Aming mahal na Poong Hesus Nazareno, kami ay lumulubog sa iyong banal na harapan. Sa bawat ulap ng insenso na umaakyat, nawa ay ang aming mga dasal ay makarating sa langit. Linisin mo po ang aming puso at kalooban, katulad ng insenso na nagbibigay alimulam, upang kami ay maging karapat-dapat sa iyong awa at grasya. Pagkalooban mo kami ng lakas na harapin ang mga pagsubok ng buhay, katulad ng iyong pagtitiis sa krus. Panginoong Hesus Nazareno, kaawaan mo po kami, ang aming pamilya, at ang buong sambayanan. Patnubayan mo po kami sa landas ng kabanalan at ituro mo sa amin ang landas ng iyong liwanag. Ito ang aming panalangin sa ngalan mo, kasama ng Diyos Ama at ng Espiritu Santo. Amen.